Alam mo ba na ang crayfish, lalo na ang Clarkii species, ay hindi lang basta red, may blue, orange, pink at kahit ghost white pa. Pero bakit nga ba nagkakaiba-iba ang kulay ng mga ito? Pag-usapan natin ang red Clarkii at iba-ibang color morphs ng Procambarus clarkii. Ang red Clarkii ang pinaka-common at orihinal na kulay. Matapang na pula, simbolo ng lakas at healthy pigmentation. Pero dahil sa selective breeding at genetics, lumabas ang iba't ibang variants. Unahin natin ang red Clarkii. Ito ang pinaka-common at classic. Bright red claws, aggressive, pero stunning sa tank.
Next.
Next, white Clarkii, o tinatawag din na ghost. Maputi, elegant at parang snow crab sa tank. Bagay sa minimalist setup. Meron din tayong blue Clarkii. Minsan tinatawag na blue lobster. Yan ang paborito ng marami dahil sa electric blue claws na nagpa-pop sa clear water. Then, the orange Clarkii. Bright, energetic at sobrang eye-catching. Perfect sa display tanks. Black Clarkii naman gives mystery vibes, rare and classy. Parang ninja sa ilalim ng tubig. May violet or purple Clarkii din. Minsan may metallic shine, depende sa lighting. May iba pa nga na marble mix, combination ng blue and white. Kung minsan naman, combination ng orange and violet. Nature's creativity at its finest. Ang kulay nila depende sa chromatophores o mga pigment cells sa balat. May iba pa nga na marble mix. Kaya bawat batch ng breedings, may element of surprise.
Is.
Minsan, may bago kang shade na hindi mo pa nakikita dati. Kung gusto mo ng hobby na may halong art, science, at excitement, Clarkii breeding is for you.
Kaya Anong
Kulay ng Clarkii ang gusto mo? Ikaw, anong color ang favorite mo? Baka yan na ang magiging next breed mo. Like and share. Follow for more.